Hello po mga farmers, uh, natapos na po tayong nagabono ng mais na puti. Nasa five thirty na po ng hapon mga farmers. Ito mga farmers, gagawa tayo ng suman na lakatan, yung suman na malag malagkit mga farmers. Uh, ito, uh, apat na kilo ito mga farmers. Uh, papakita ko sa inyo mga farmers. Yan, apat na kilo yan mga ka-farmers. Yan. Uh, itong apat na kilong ito, apat na beses mo siyang banlawin mga ka-farmers. So, banlawan mga ka-farmers. Yan, apat na kilo yan. Pagkatapos, lagyan mo ng dalawang kutsaritang apog. O sa amin, uh, api, api po ata yung apog sa Kapampangan. Dalawang kutsarita mga farmers. Yan na apog ang ilalagay mo. Pagkatapos mong linagyan, haluin mong mabuti, at pagkatapos ay dalawang beses mo na naman siyang babanlawan. Ito mga farmers, uh, mag-ano tayo, magsasample tayo. Yan. Tulad nito, itong dahon. Itong dahon, ganyan lang. Nasa, yan. Itong dahon po mga farmers yan. <clears throat> Yan, ganyan lang kalalaki yung dahon mga farmers yan. Lalagyan mo lang itong ito, kutsarita ito mga farmers, yung parang sandok na maliit lang. Lalagyan mo lang ng, yan, ganito, punuin mo ng konti. Yan mga farmers, ano. Tapos konti pa. Yan. Yan lang, yan oh. At ganuin mo lang mga farmers. Tapos ganyan lang. Madali lang mga farmers. Uh, kasi ako alam ito mga farmers, yung nung maliit kasi ako, yung nanay ko nung gumagawa siya, tinitignan-tignan ko lang kasi natuto ako. Tapos yung misis ko, ganun din, nung maliit siya, tinitignan-tignan niya yung biyanan ko hanggang sa natuto siya. Kaya ito, uh, nakita ko siya gumagawa, siya lang mag-isa. Eh, matagal kasi din linuluto ito, at saka matagal din yung proseso paggawa. Pero kung sanay ka na, kung hindi ka sanay, ano lang, uh, kung hindi ka sanay, matagal. Pero kung sanay ka na, hindi naman gaano matagal mga farmers. Kaso iluluto pa niya ito, mapupuyat siya, kaya ito, tutulungan ko siya. Eh, ganyan lang, oh, mga farmers yan. Oh. Magan lang yan. Oh. Tandaan niyo lang mga farmers, sa apat na kilong malagkit, ang ilalagay mo ay dalawang kutsaritang Ano sa kapam Oy, ano sa Kapampangan yung apog? Happy. Api. O sa, kapam sa Kapampangan, happy. Sa Tagalog, apog. Dalawang kutsarita sa apat na kilong malagkit. Pagkatapos, apat na beses mo siyang babanlawin yung malagkit. Pagkatapos mong binanlaw, uh, lalagay mo nga yung apog at banlawin mo na naman ng dalawang beses. Pagkatapos, pwede mo nang ibalot ng kamukha ng ginawa ko mga farmers. Yun lang mga farmers. Uh, maraming maraming salamat. Uh, trekkings po kasi bukas sa aking biyanan sa Santa Maria, Santa Ana, mga farmers. Kaya gumagawa na suman ang aking misis. Dadalhin niya dun. Nagpapagawa yung aking mga bayaw. Yun lang mga farmers, ang inyong farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.